Vicky, galing pang Visayas, no? Ang bida sa Midnight Express natin ngayong gabi.
Wow!
Ang tanong, ano ang putaheng ito na may karneng eto? Pag pinakuluan ito, aabot daw ng pitong oras.
Grabe, tigas siguro nun.
Mm.
At Igan, bagamat pamana raw yan ng mga Espanyol, may impluwensya rin daw dyan ang isa pang dayuhang lahi. Alamin natin kung ano sa Midnight Express ni Mikael Daez.
Tuwing pumupunta akong Cebu, lagi akong inaalok na kainin ang putaheng ito, ngunit hindi lang talaga nangyayari. Pero ngayong gabi, masusubukan ko na siya. Ang tawag sa kanya, Balbacua.
Ang balbacua ay hango sa salitang Espanyol na barbacoa na tumutukoy sa mabagal na pagluluto at pagpapalambot ng karne gaya ng pagbabarbecue. Pero ang nakilalang version nito sa Visayas ay ang paglalaga ng karne na umaabot sa mahigit pitong oras. Ang pagluluto ng balbacua ay isang malinaw na halimbawa na na-indigenize o naiakma ang proseso ng pagluluto ayon sa kaugalian ng mga Pilipino.
Yung pagluluto ng balbacua kasi, very reflective din siya sa character ng Visayas and Mindanao, which is very laid back. Kasi it takes so much time to cook. Imagine, nagluluto ka ng isang ulam halos buong araw.
Guys, ito yung Balbacua. Ito yung first time ko siya makita. Para siyang ano, adobo na paksiw na parang ganun-ganun. Ooh, napakalambot ng kanyang karne. Napalak napakalaki pa ng karne. So parang hindi ko alam yung gagawin ko. Okay, so here we go. Subukan natin. <laughs> Tama. Puro taba. Hmm. Ang tamis niya. Alam niyo yung tamis ng teriyaki? Masarap yung karne. May konti kang anghang na malalasahan, but parang cross siya ng paksiw at adobo. Isang higanteng piraso ng taba. But then again, tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa taba. Nagkataon lang na ako hindi ako mahilig sa taba. Ay, uy! Ayun! Jackpot! Hmm. Tamis!
Bukod sa Cebu, makita rin ang balbacua sa Davao, Bohol at Cagayan de Oro.
Sabi sa akin ng kaibigan ko, kung gusto mo ng kaligayahan, kapanatagan sa buhay mo, kumain ka lang ng balbacua. Ako po si Mikael Daez. This is Midnight Express. What do you think? Good night.